Yo, what's up mga katoto? Magandang umaga po sa inyo lahat. Yan, at sa video ito, wala muna tayong fishing ngayon at pinahinto muna ako ni Commander ng pangingisda. Yan, bali, pupunta tayo ngayon sa dorm niya para magano. Susunduin natin siya tapos gagala daw. Yan mga toto, makikita niyo po si Katoto. Yan. Hintayin lang natin siya at palabas na daw siya mga toto. Yan, happy happy Father's Day po sa lahat ng mga tatay sa buong mundo. Yan, at ang haligi ng tahanan. Yan. Saka hero ng isang pamilya. Yan. Tara mga toto, hintayin natin si Commander. Yan. Tigil muna tayo sa pangisda. Sa sunod na tayo mag-fishing. Banding-banding time muna tayo mga toto at sa ating mahal sa buhay. Yan. Mamaya abangan natin paglabas niya dito. Tara po, let's go. Yan, dito po tayo ngayon sa dorm niya. Ganda ng tanawin. Diyan po siya. Hintayin natin siya lumabas. Abang-abang tayo mga ilang minuto pa mga toto. Re-reveal natin siya. Niyaya ko ngayon magpasyal. Tara po. Lumabas na. Yan na po. Tara po. Nandyan na po siya. Tara.
Kung makita yung ano, ano yan?
Ha?
Wala ka na, na-record mo pala. Tara.
Tara na. Taxi tayo. Lakad lang.
Magbasta lang ah.
Tara.
Maaga pa eh. Tinatawag kita dun, no? 1, 2, 3, 4.
Hindi ko napansin.
Hindi mo ko maririnig sa taas yun.
Tara lang.
Sinabi ko yung elevator. Tayo.
Hindi na. Tara tayo.
Oh.
Salamat sa tao ngayon.
Nahanap ko yung, hindi, yung sinturon ko, hindi ko makita.
Damit mo? May sinturon ka?
Wala akong sinturon, baka malaglag tong ano, yung buto-buto ni.
Ito mo na sinturon ko.
Ang laki niyan.
Ano?
Ayoko.
Kaya punta na po kami sa pupunta namin. Tara po, samahan niyo po kami. Dito po tayo ngayon sa lugar na nila sa Taichung. Tapos dami din tayo mga kabayan dyan.
Ito po, abang muna kami ng bus. Papunta namin at babiyahe kami ngayon sa pasyalan. Tara po, let's go. Dito muna tayo sa 7-Eleven. Kakarga natin yung ating Yoyo card para sa travel bus. Tayin lang natin. Ito ang gagamitin natin sa pangbayad sa bus.
Walang ibang ano, yun lang.
Po kami. Ang travel expenses natin Yoyo card.
Yes, go.
Mas meron na rin to sa Pilipinas siguro na ginagamit.
Meron sa Pinas, beep card. Beep card.
Chicheria. Malamig, mainit ngayon sa labas. Kaya palamig muna tayo ngayon, ang araw na ito. So, napakagandahan lang kasi dito, maraming 7-Eleven.
你好。
Ayan. Saka ipay. Yun na. Pwede na to. Ang dami. 100 lang po. Pang ilang sakay na ito mga to.
谢谢。
Kasi
你好。
tara. Tara. Yan, babiyahin na po kami.
Hindi pa, mag-antay pa lang.
Oo. Mag-aantay ng bus. Let's go. Maganda ng lugar ninyo dito, ano? Yun mga toto, malapit na po tayo sa bus.
Ha?
Kung saan po tayo mag-aantay ng bus. So kagandahan lang po dito sa Taiwan. May mga ano, bus stop po sila. Kaya siguro hindi nagkaka-traffic dito sa Taiwan. Yan, pahinga muna tayo sa pangisda ngayon. Ito po yung bus stop nila. Yan, see you later po mga toto. Sakay na! Dito po yung bus. Swipe lang tayo.
Marami din tayong mga kabayan na sumakay. Biyahe na po tayo. After pa kami na. Ah! Happy Friday! Ang daming tao ngayon. Init. <laughs> Hindi na. Malapit na po kami sa pupunta namin. Let's go! Marami! Abang lang po. See you later!
Ako, yan. Uy, gusto ko yan. Ay,
Dadaan muna kami sa palengke.
Dahil bukas mo.
Ah. Ayan, avocado.
Ano, ang gaganda, oh, yung avocado.
Gandang avocado. Daming tanim ng tatay kong ganyan.
May tanim kami yan, hindi naman namunga. Namunga sa dalawa lang.
Baka lalaki. Talaga mamumunga pag lalaki.
Mamunga sa isa, dalawa lang.
Kulang sa pataba. Ang ganda ng palengke nila, napakalinis. Tabi may, tabi. See you later mga toto. Update tayo sa kaganapan mamaya. Let's go! Ayan nga mga toto, pumasok nga kami dito sa boutique at ito dahil naka-sale, kaya may nakita kami mga Pilipino dito na pumasok. Kaya try namin na pumasok dito. Tapos ito sinamahan ko si Commander para bumili dito ng mga kung anong gusto niya. Yan na. Bali, alalay lang po tayo ngayong araw na ito. Kasi wala naman tayong bibilin. Saka marami ding tao na namimili dyan. Dinumog yung mga kababayan nating magaganda. Yan.
Yan, tuloy nga lang paglalakad ni Commander, ikot-ikot, namimili nung anong gusto niya. Yan. Tapos tayo, nagbibideo lang tayo para lubos-lubosin natin na kasama natin siya ngayong araw na ito kasi hindi naman pare-pareho yung day off namin. Itong araw na ito nagkataon lang na nagkasabay yung off namin kaya huminto muna ako sa pangisda at sinabi niya rin na pumunta muna kami dyan para masamahan ko daw siya. Ayan na, ikot-ikot lang po. Grabe. Napakadaming mga kababayan nating magaganda. <laughs> Ayan, ikot lang. Habang namimili siya, tayo naman, paikot-ikot naman yung camera natin para tumingin ng mga magagandang damit, magagandang tanawin. Yan. Sinusundan natin po siya hanggang saan po siya na pupunta. Yan, paikot lang po mga katuto. Yan, tingin-tingin. Diyan po ay napakamura ng mga damit, ng mga meron pang lalaki, may pang babae. Yan. Napakamura po, sa 100 NT lang po talaga at napakaganda ng mga tela niya. At talagang pag bumili kayo, hindi talaga po kayo magsisisi dyan. Napakamura at kalidad pa yung mga quality niya. Tignan nyo naman, madaming mga kababayan nating mga mostly mga babae. Kasi marami yung mga babae na bumibili dyan. Yan. Tawa lang na tawa si Commander. Yan, may magandang babae na tumingin. Naku po. Talagang iwasan muna natin yan. Diyan si Commander Bawang. Yan. Yan, paikot-ikot lang po. Napakadaming bilihin. Sa sobrang dami ng bilihin, wala na ata siyang mabili. Ayan, no? Sige, halukayin mo lang ng halukayin habang may makita ka dyan. Ayan nga, pili lang ng pili. Ayan, pinakita siyang palda kasama yung short sa loob. Sige, tignan mo lang kung bagay ba sa'yo. Pag okay sa'yo, kunin mo na lang. Yan. Kaya nag-ano tayo, voice over, kasi may mga sounds na malakas. Kaya hindi dinig yung ano natin. Yan, baka makapera tayo. Kaya yan. Sige, tawa ka lang. Pag dapat may mabili ka ngayon, kahit iilan lang. Yan, paikot-ikot lang po kasi talagang ayan, napatingin muna tayo sa salamin. Mukhang pogi tayo ngayong araw na ito. Ayan, sige, ikot ka lang. Diyan talaga eh, makakita ka rin ng mga gusto mong bilhin. Talagang halos na mabibili dyan, pang babae lang po, kakonti lang po yung mga panglalaki na binibenta dyan. Yan, lumipat nga kami ng pwesto sa may mga short at saka damit. Yan. May mga ano din pang babae.
May pang short din. Yan nga, ayun. Sige, ikot lang tayo ng ikot. Ako, susunod lang po sa kung saan ka pupunta. Kasi nga, ayun, may magandang mga babae na tumawa, napaka. <laughs> Ayan, dito na tayo. Susundan natin si Commander. Ayan, sa halagang 100. Marami ka na po mabibili at napakamura. Kalidad yung produkto. Ayan, may mga boxer din po dyan. Mga leggings, pang babae. Pwede din po sa pantrabaho. Mas maganda po yung pangbagay natin. Ayan. Ayan, dyan lang po yan sa bangketa. Parang style niya po, Divisoria. Napakamura. Yan, may isa nga siya nakuha at shirt. Yan, babayaran na po namin sa cashier. Bali 100 NT lang po. Napakaganda ng tela niya. Yan. At pagkatapos niyan, may ikot-ikot din po kami. Titingin pa po siya sa ibang mga ano. Yan, nagbayad na nga po siya. At pagkatapos niyan, ayan, talagang marami pa rin yung tao kasi 100 NT lang po, napakamura. Napakaganda, may mga kababayan din tayo dyan na pumasyal at tatingin. Ayan nga, lilipat nga po kami. Papunta naman kami sa kabila. Ewan ko kung anong bibilhin niya. Tayo susunod lang po kung saan siya pupunta. Kaya nga napahinto.
Tara. Sarap na, palamig. Tara. Oh. Yan, wag, wag, wag. Tara po, ano muna kami, papunta, may pupuntahan pa siya, sasamahan ko muna siya.
Ayan nga po, hanggang sa paglalakad namin, may nakarating kami dito sa bagong bukas na Hideout Cuisine.
Habang naglalakad, magpalamig muna kami.
Ayan, at may kabayan tayo, sakto na nasa labas siya, tinanong natin kung matagal na ba itong open na karinderya na ito.
Nainitan daw siya.
Ayan, at bago lang daw po at ito ngayong tinitinda nila, Pares Overload. Yan, Hideout Cuisine po, Pilipino po ang owner. Yan, napakagaling po, kaya pumasok kami sa loob at yan, nagtanong kami sa tindera at talagang meron nga talagang Pares Overload. Alam mo, nanguna si Commander at favorite niya daw, gusto niya matikman yung Pares Overload. Yan, nagtanong po kami dito sa
Tindera. Yan, nakita nga namin yung menu. Meron ngang regular pares, tapos pares go to heaven. Yan, grabe talagang titikman namin yan, yung pares go to heaven, kung talagang nasa heaven nga kami talaga. Yan, at chinik natin yung paligid, talagang napakaganda po at bagong-bagong bukas po siya at marami tayong mga kabayan dyan na kumakain, talagang dinudumog nila yung pares nila ito. Talagang may karibal na si Diwata Pares hanggang umabot dito sa Taiwan. Yan at yan nga, nag-order na si Commander, titikman niya daw at ito nga in-order niya, ang Pares Go to Heaven. Umorder po siya ng isa, tapos umorder din po siya ng halo-halo, talagang nainitan nga daw siya. At siyempre tayo sumama lang at nilibre nga tayo ni Commander. Yan, nagtanong siya at napakamura lang po. Yan at sa halagang 200 meron ka ng Pares Overload, kasama na po yung halo-halo at saka drinks. Talagang yan, meron din siyang lechon kawali at balot, putok-batok, yan, napakarami. Iba't iba po. Ang talagang masarap dito yung halo-halo daw kasi sakto sa panahon na mainit. Yan at namili po siya at gusto pang dagdagan yung order. <laughs> Yan ang pangalan niya, Hideout. Yan, kung bago po kayo dyan at bisitahin niyo po, dyan lang po sa likod ng church yung kanilang restaurant. Yan, napaka-aliwalas po. Talagang maraming mga kabayan natin na pumunta dyan para tikman lang po ito.
Hinalo na po yung pares. Sarap naman. Yan, kain na po kami.
Ano to? Yung kulay brown.
Atay yan, atay. Tigayin mo na. Tigayin mo na. Ayun. Sarap. Tapos may sausawan. Ano? Ayos.
Nakikita ko.
Kakain na po kami. Hintay na lang yung halo-halo.
I-video ko nga.
Yan na po. Naglalaway na eh. Tikman mo ano. Tikman mo ano. Tikman niya daw.
Tunawin pa natin yung
Ha?
Ito na.
Tignan mo na kung satisfied.
Magagamit ko nga sa ng barena eh.
Tignan mo na kung satisfied.
Drill bit eh.
<laughs> Sige na.
Hindi, puro pataran siya naman yan.
Hindi
Maayos lang naman.
Ano lasa?
ko kaya yung yan, yung muli naduduway pa to eh.
Ano naman?
Ang ng barena pag ano.
Hintayin mo rin.
Check lang po natin.
Oo.
Halo-halo sa bao.
Talagang overload. Overload yan ito.
Hindi ako nakakasaganon eh.
Dali ko picture ko. Hawak mo yan.
Nagtatrabaho, nagnanakaw ako ng mga nahas. Sa mga iba't ibang toolbox.
Ano?
Hawak mo yan. Ba't ang dilim? Alisin mo yung kutsara.
Grinder. Grinder nga lang inahasa yun.
Hawakan mo yung kutsara.
Tanong pa namin doon sa.
Kaya hanggang ngayon, hindi pa ako marunong sarili kong drill bit eh.
Ikutin mo kasi nandun yung ano, ube.
Pag nakurong,
Ikutin mo na lang ng ito kasi ganyan yung ube.
Nanakaw ako ng kuwan. Oo. Kasi alam ko kung sino yung marunong humasa eh.
Oh, ganyan na lang.
Hindi na ako nakakaw sa toolbox na kinukuha ko yung mga nahasa nila.
Yung bagong hasa, subukan mo muna.
Hawakan mo dali.
Hindi yung bagong drill bit, yung bagong-bago pa lang na hindi pa nagamit, nahasa na yun.
Pagbagahin. Hmm.
Kaso nga lang, parang wala siya yung pag tinutok mo yun, binarina mo, dudulas.
Hmm.
Dudulas siya. Pero kung
Pag uminit na yun, saka na.
Nakatutok sa'yo. Nakatutok sa'yo.
Kaya nga, ba't tinutok sa akin?
pinakuan mo yun, may butas na siya,
Baliktarin mo.
Hmm.
tututuin na yun. Pero kung wala, bakal yan, tapos may pintura, hindi mo masisipre, kusang dudulas yung kwan.
Pag wala, dudulas. Hmm. Hmm.
Pang thumbnail ko lang. Pang thumbnail.
Kaya kung bagong hasa yun, medyo matulis yun ng konti.
Okay na?
Kasi yung bagong-bagong drill bit,
Pang thumbnail.
Pag ano na yun, paano pa yung binukas Hmm.
may talim na yun. Makuha na kaso, dudulas siya kasi yung ulo niya, hindi siya masyadong
Kain na po.
Ano ba eh?
matulis, pa ganyan lang siya.
Kain na muna kami. Tikman mo muna, may. Tikman mo muna.
Masyado na pa pagka mababagnahin yung mga schedule.
Ala, kalat na. Tingnan natin.
Itatapon.
Laki ng yelo.
Masarap.
Laglag.
Ano?
Kainin mo na tong ano.
Sarap. Kain lang po muna kami.